Yawarap sa inyo dyan, pag-usapan natin itong uh, pagkakaroon po ng pagbabawal o pagkakaroon ng limitasyon ng social media platform pagdating po sa mga menor de edad. At yan po ay gustong isulong, no? Upang uh, ito po ay masigpitan ang paggamit ng mga menor de, menor de edad o minors sa uh, social media platform na sabi nga po ni Senator Ping Lacson, correct me if I'm wrong, eh, ito po ay nagdudulot ng uh, matinding anxiety, ng sa pag, pagkakaroon ng uh, bullying, at iba pang katulad po nito. Eh, malaki po ang tsansa na ito po'y makaharap ng mga bata, especially sa paggamit nila ng uh, social media. Now, no, marami po sa nakalipas na panahon ay si Senator Ping Lacson, eh, wala namang masyadong negatibong komento sa kanya, especially ang mga kabataan, mga tao sa kanya. Pero pagdating po sa bagay na ito, ay halo-halo pong opinion ng mga tao, no? Sinasabi nga po ng mga tao na especially sa mga kabataan na hindi mo pwedeng ipagbawal ito, ilimit, dahil kinakailangan na rin ito, lalo na especially sa technology advancement, sa paggamit ng teknolohiya ay kinakailangan na po yung uh, phone, no? Pero kung titignan po natin, no, may dating po yung sinasabi ni Senator Ping Lacson. Hindi po ako nagkakamali, no? Uh, ito po ay tunay, totoo na matindi po, ma, ma, matindi po ang, ang uh, kapahamakan na naririyan po ngayon sa social media. Since uh, nag-a-advance na nga, no, nag-a-advance din yung pagkakaroon po ng uh, mga kriminalidad, pagkakaroon uh, ng uh, ng kapahamakan sa mga kabataan, especially dito sa mga social media platform po na ito, kung hindi regulated. Pero ako po naniniwala, no, win-win, no? Concern lang naman si Senator Ping Lacson, no? Ako po'y naniniwala diyan na concern lang naman siya <clears throat> at nakikita niya kasi alam ko dati po siyang P N P chief at sa serbisyo naman niya ay marami pong nakakaunawa na naintindihan na matalino po si Senator Ping Lacson, lalo na po sa pagpatungkol po sa mga seguridad. May nakikita po yan. Uh, meron pong basihan po yan si Sir Ping Lacson. No? Ako po ay naniniwala riyan. But, no, hindi rin naman natin pwedeng, uh, hindi tayo pwedeng maging inconsiderate sa mga kabataan sa pangangailangan nila dito. Ako po naniniwala, pagdating sa minor, dapat regulated. Kung paano to gagawin, kung paano to uh, i-implement, yun pong magiging usapin kung paano sila lilimitahan. Kasi nga po, kahit nga po sa Roblox, di ba? Kahit nga sa mga games, na napapasukan po yan ng mga mga Nagchat-chat, diba? Sa chat section, comment section, marami pwede na silang makausap. Minsan matatanda na yun nandun, diba? Predator na tinatawag nila. Eh, nai-involve, nagiging ano sila, nagiging prone sila sa mga kriminalidad na pwedeng igawa, uh, gawin o i, uh, gawin o isakatuparan po ng may mga masasamang adhikain gamitin ang social media sa mga ganun pong klase. No? Online, mas advanced at mas uh, delikado po mentally and uh, syempre physically na rin, di ba? Naalam naman po natin meron pong danger talaga yan. Lalo na sa mas uh, nakakalabas na sa bahay, di ba? Uh, yan po yung isa sa nakikita po natin dyan. Kaya totoo po, realidad po yan na kailangan tutukan ng ating uh, pamahalaan bansa. Kaya ako minsan hindi lang po naiintindihan ito ng kabataan, pero totoo pong kailangan po silang proteksyonan, kailangan po silang ingatan at uh, matindi po ang kapahamakan na maaari idulot talaga. Hindi naman kasi pare-pareha, di ba? May mga bata na matured naman gumamit. Kaya lang hindi nila aram, alam pa rin kahit na matured na silang gumamit, nagiging exposed na sila masyado sa mga kung ano-anong kaalaman, kung ano-anong karunungan na kung minsan hindi naman dapat nila nalalaman na. No? Kung bibigyan nga po natin ng halimbawa yan, eh, may mga social trend, no? Na hindi na dapat sila nagiging part nun o hindi na dapat nagiging part ang kahit na sino, pero una pa, no, ang mga minors, ang mga underage, menor, menor de edad na maging parte ng mga uh, pagkakaroon po ng mga challenge challenge sa social media at kung ano-ano pa. Pagka hindi po binantayan, eh talagang yun po yung mangyayari sa inyo. Pero 'di ba may mga magulang na walang concern, walang pakialam kung ano nangyari sa anak nila, masyado silang busy. Eh yan po siguro ang nakikita po diyan na pangangailangan kung bakit kailangan na magkaroon na po ng ganitong pagbabawal. Pero let's see, mangyayari ba? Mananalo ba ito? Uh, maisasakatuparan ba ito? Eh kung hindi man, no, nakakalungkot kasi uh, nandyan yung danger sa mga kabataan. Gusto lang naman siguro, no? Gusto lang naman, naniniwala ako ni Senator Ping Lacson at ang iba pang katulad po niya na mga matatanda na gustong magkaroon ng pagpoprotekta sa mga kabataan. Lalo na, 'di ba? Alam natin kung may mga yung may mga anak na naiintindihan po nila yan na kailangan po yan, mahal nila yung anak nila, gusto nilang ingatan. So, karaniwan sa bata, mga kabataan, masyadong mapusok, 'di ba? Hindi hindi yun nakikita na bilang pagmamahal sa kanila, kundi bilang paglilimita at pag gagawa sa kanila ng uh, tila ginagawan sila ng kasamaan sa pamamagitan ng pagre-restricta, restriction sa kanilang mga pwedeng gawin. Ay napakarami pong pwedeng gawin naman. No, kaya dapat pag-aralan ng husto para yung mga kabataan, eh, hindi naman nila isipin na ito'y uh, pagpaparusa sa kanila, kundi pagmamahal, uh, pag-iingat sa kanila, uh, paano siya, kung paano siya i-implement na win-win solution na protekta mo yung mga kabataan, yung anak mo, pamangkin mo, kapatid mo, eh, at the same time, uh, nabigay din yung pangangailangan nila. Pangangailangan nila mentally o psychologically, through any means, kung anong kailangan, mas bigyan, pagbigyan ng tuon ng pansin yon. Siyempre, lalo na kung nagbibigay tayo ng mga ganitong klase ng aksyon na nakasanayan na, nakamulatan na, na, na nandyan na. Siyempre, bago tayo magbigay ng solusyon, meron ding mga suggestion, suggestion, meron ding mga ideas na magbibigay suporta pa rin naman doon sa kabilang bahagi na nangangailangan din naman ng ibang bagay. Ang mga parents, ng mga uh, magulang ay nangangailangan, gusto protektahan ng anak. Ang mga anak naman, karaniwang isip, mga bata, eh, mag-enjoy sila, uh, gamitin nila sa ganito, ganyan. Pero alam naman ninyo yan kahit sa mga kabataan. Marami, kahit mga kaibigan ninyo, mga kaklase ninyo, alam ninyo mga kalokohan sa internet at ang danger na meron dyan. Minsan, di lang kagad natin, hindi lang kagad natatanggap ng bata yan, pero napakalawak. Ikaw, anong masasabi mo sa, sa usapin na ito? Comment down below. Pag-usapan natin yan sa comment section. And please do not forget to hit the subscribe button and notification bell para updated ka palagi sa mga videos natin na parating. See you ulit sa susunod na video.